Pon. Salamat sa mahal na Panginoon Diyos na kalmado na. Nawala na yung bagyo. Ayan, kalmadong kalmado na oh. Kaso lang, yung iniwan ng bagyo, ayan, kubo namin oh. Durog. Pati yung pinagtayuan dyan sa kabila oh. Mamaya susubukan na natin mamana. Titingnan natin kung makakadaan na tayo sa mga tatlong dipa. Kasi ano, malabo.
Malinaw na ang dagat.
Malinaw, malinaw din sa malinaw dito sa ano, mababaw, pero doon sa medyo malalim, malabo. Sumubok ko kagabi, lumangoy. Namana kami nito lang, langoy lang. Sus, grabe labo. Sa dalawang dipa, napakalabo sa dalawang dipa.
Doon na.
Yan, tingnan nyo yung kubo namin kung ano nangyari oh. Ayan, ayan yung nangyari sa kubo namin. Yung mga bato. Andito na yung mga bato. Wala na doon sa pinagtayo ano. Yung kubo namin, ayan. Yung pinaghirapan namin ni Utol. Ipunin ang mga bato. Ilagay doon, wala. Wala talaga. Tingnan natin yung ano, pinagpwestuhan ng kubo.
Dito ito papa na ugapang ka ganina.
Yan, wala na. Simula dito yun, oh. Dito. Hanggang doon sa kabila. Ayan, may simento pang konti, oh. Ganyan yung taas, kapantay ni boss. Ayan, wala na. Wala talaga. Winasak. Winasak ni Uwan.
Uwan.
Napakalakas kahit ano, kahit na low tide. Yung alon, malalaki pa rin. Kung nagkataon na high tide yun, mas marami yung napinsala dito sa barangay namin. So yun, abangan nyo po, mamamana tayo. Yung kalulubog lang ng araw. Sana kahit na medyo malabo, sana may sampay yung isda. Makabawi tayo, makadilihensya. So yun, abang-abangan nyo po mamaya. Sana makadami. So yun, nandito na tayo. Medyo madilim na. Malabo talaga oh. Sana lumabas na yung kulambutan. Kasi ginalugad na. Nung araw kapag ka ginagalugad yung dagat, nagkakabagyo kaya, gaya nung nagdag, nagdaang bagyong Uwan, naglalabasan yung ano nung, nung araw, yung kulambutan nung araw. Ngayon sana ganun mangyari, maglabasan yung kulambutan. Sana huling bagyo na si Uwan. Bago matapos yung taon, sana huling bagyo na yan. Para hindi mahirapan yung tao. Yung tao, mga taong dinadaanan ng bagyo. Grabe hirap ng mga dinadaanan ng bagyo.
Si Utol, ewan ko lang kung mamamana yon. At salamat nagkaroon ng kuryente agad. Hindi nagtagal, umilaw. Kaninang hapon lang. Ngayon ngayong hapon lang. Alas kwatro yata yon. Sana makabawi tayo. Kape no. Masarap to. Grabe yung batuhan. Parang pinagbubuldos. Balik-baliktad na bato kahit malalaki. Pambihira yung bagyo. Sinira yung mga koral. Ha! Salamat. Sana may mga kasama pa. Napakalabo talaga. Mga kabukid. Walang sap sa mababaw. Kaso hindi naman tayo makadaan sa malalim dahil sa labo. Magpapakain talaga. Hindi tinama pagpana. Sumiksik sa bato ayun, natusok tuloy. Nice stone shot pa. Nanarakit mata natin sa sobrang labo. Ha! Pangalawang pusit. Uwi na siguro tayo. Hindi natin kaya yung labo. Masakit sa mata.
Uwi na tayo. Masakit sa mata yung sobrang labo. Yung tito ko, kami lang dalawa lumusong. Andyan lang sa gilid, halos sa isang dipa na lang siya dumadaan. Napakalabo talaga. Ayos lang yan. Ang importante, kalmado na. Lilinaw din yan. Baka bukas makalawa, malinaw na yan. Doon na tayo makakabawi kapag ka malinaw na yung dagat. Kunti lang yung huli natin. Limang piraso lang. Bali tatlong pusit, nakadagdag pa ako ng isa. Hindi ko na binidyohan yung isa. Ito, tatlo. Tsaka dalawang isda. Tapos may ano pa tayo? Kamilo, kung tawagin namin. Isang uri ng alimangon dagat. Ayos na, makakapangulam na tayo. Lulusong siguro tayo ulit pagka malinaw na. Mga nasa isang kilo lang mahigit yung huli natin. Ayos na rin, makakapangulam na tayo. Biyaya na rin.